Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Security guard na nagbalik ng nawawalang wallet sa Cavite, pinusuan ng netizens. Babaeng sinundo ng kanyang aso dahil late nang umuwi, kinaaliwan online. Pusa na ayaw humiwalay sa kanyang amo na mekaniko, naghatid ng good vibes. Viral video ng konduktor na nagmistulang Spider-Woman sa loob ng bus, kinaaliwan ng netizens. At coffee shop sa Quezon City na hardware store ang tema, patok online. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Honest Hospital Guard. Ito ang naging bansag ngayon ng mga netizens sa isang security guard sa Cavite matapos kumalat ang kwento ng kanyang munting kabutihan. Hindi kasi ito nag-atubiling ibalik ang napulot na wallet na naglalaman ng libu-libong pera, I Ds at mga A T M card. Ang mga detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Sa panahon ngayon kung kailan napakataas ng presyo ng bilihin, hindi maitatanggi ang katagang "Money can buy happiness." Sa kabila ng masaklap na realidad na ito, hindi nagpasilaw sa pera ang isang security guard ng Cavite Medical Hospital matapos nitong isuko ang napulot itong wallet na naglalaman ng seven thousand pesos. Laman din ito ang ilang mahalagang I Ds, A T M card, mga resibo at ilang perang dolyar. Kinilala ang honest security guard bilang si Angie Hernandez Padua, twenty-seven anyos, residente ng Barangay Bagbag two, Rosario, Cavite, may apat na anak at isang buwan pa lamang na dedestino sa naturang ospital. Sa isang panayam, sinabi nito na alam niyang hinahanap ng may-ari ang kanyang wallet at tiniyak na hindi ito dapat mag-alala dahil nasa mabuting kamay niya ang nawawalang gamit. Napag-alaman din na nagsauli na rin pala ito ng napulot na wallet noon namang taong twenty twenty-two. Todo puri naman ang mga kasamahan nito sa kabutihang puso na ipinakita ni Anjay At dahil pinanghawakan nito ang kanyang prinsipyo bilang isang security guard at bilang isang tao. Saludo rin ng mga netizen, kaibigan at kaanak ni Anjay dahil sa kabayanihang ipinamalas nito. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na viral story. Sa tuwing tayo ay napapagabi na ng uwi, maaaring dahil sa gala, trabaho o school, madalas magulang ang naghihintay sa atin upang masigurong tayo ay ligtas. Pero ibahin ninyo ang naging sundo ng isang babae dahil ang naghihintay sa kanya ay ang kanilang alagang aso. Ang mga detalye sa report ni Dustin Bayog.
Kinaliwan online ang video na ito ng nurse na si Jana na nakauwi na ng hating gabi. Sa tila kasi na hindi inakala ay nag-aantay pala ang kanilang alagang aso sa kanyang pagdating. Makikita sa video nung una ay tila kinukumpirma pa ng aso kung siya ba talaga ang kanyang amo. At nang malegit check,
Sundo mo ako? Sundo mo ako?
ay agad niya na itong nilapitan na may kasamang payipoy at tahol na tila ay trinanslate pa ng amo sa caption na parang pinagsasabihan kung bakit ngayon lang ito nakauwi.
Habulin ako ng aso. Habulin ako ng aso. Huwag kang maingay. Tara na, tara. Ay, habulin ako ng aso.
Dagdag pa sa main caption ay hindi na lamang magulang at kapatid ang kanyang hatid sundo, kundi pati na rin si Bantay. Kinaliwan naman ito ng netizens sa daglagay ng kanilang sariling aliw comments. Samantala, ang naturang video ay umabot na sa seventy-five thousand hearts at aabot na sa lagpas four hundred thousand views sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, marami ang natuwa sa viral na larawan ng pusa na tila ayaw humiwalay sa kanyang amo na isang mekaniko habang nasa kalagitnaan ito ng kanyang trabaho. Ang pusa kasi tila payapa pang natutulog habang nagkukumpuni ng sasakyan ang kanyang fur dad. Ang pasilip sa buong kwento ng Meow Kaniko na ito, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Mayroong dalawang personalidad na nangingibabaw sa mga pusa. Iyong mataray na hindi kadalasan namamansin ng kahit na sino, maliban na lang kung papakainin mo ito. O iyong malambing na active at mahilig makipaglaro.
At sa dalawang ito, ang viral na pusa na binansagang mechanicat, aba, talagang nasa ilalim ng certified clingy cat. Sa isang litrato kasi na kumalat sa social media na ibinahagi ni Glenn Angeles, kita ang isang orange cat na tila ayaw humiwalay sa kanyang amo na isang mekaniko. Habang nakahiga ito sa sahig at nagkukumpuni ng sasakyan, ang pusa, nakapalupot pa ang kamay sa braso ng amo na para bang ayaw niya itong maiwan siya. Tila nahanap pa nito ang kanyang tulog dahil habang abala ang kanyang fur dad, ay nakapikit na ito na para bang malalim na ang tulog at hindi na pwedeng maistorbo. Ang mechanicat na ito, talaga namang kinaaliwan ng mga netizen na nagkomento ng mga litrato ng kani-kanilang fur babies na natutulog din sa kani-kanilang mga tabi. Ang uploader na si Glenn, pabiro pang humirit kung paano naman daw magagawa ang kanyang sasakyan kung ayaw lubayan ng pusa ang kanyang amo. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na viral story, pasakit sa bawat commuter ang siksika ng mga pasahero lalo na tuwing rush hour. Pero bukod sa ating mga commuter, hindi rin po biro ang hirap na dinadanas ng mga konduktor. Tulad na lamang ng viral video kung saan nagmistula na itong Spider-Man para lamang makapaningil sa kanyang mga pasahero. Ang naging reaksyon ng mga netizen, alamin sa trending report ni James Galange.
Hamon sa bawat pasahero ang araw-araw na commute, hindi lang dahil sa tindi ng traffic, kundi pati na rin sa grabeng siksikan sa mga pampublikong sasakyan. Pero bukod sa ating mga namamasahe, ay ano pa kaya ang hirap na dinadanas ng mga konduktor? Gaya na lamang ng tampok sa viral video kung saan kuha ang isang konduktor na nag-ala Spider-Woman sa kanilang pampasaherong bus upang makapaningil sa kanyang mga pasahero. Ang naturang video, kuha mismo sa araw ng mga puso at saktong rush hour, kaya naman hindi nakapagtataka na gito karami ang sakay ng naturang bus. Makikitang buwis buhay na pumwesto ang konduktor sa itaas ng kanyang mga pasahero upang isa-isahin silang masingil. Kaya naman talagang kapansin-pansin ang dedikasyon ng konduktor dahilan para parehong mabilib at maaliw ang mga netizen sa kanyang walang kapantay na serbisyo. Habang may ilang netizen naman na nagkomento patungkol sa problema ng bansa sa ating transport system na anya'y hindi deserve ng mga pasahero at maging ng mga konduktor gaya ng nasa video. Kwento ng isang netizen, bukod sa pagod at hirap na dinaranas ng bawat commuter mula sa kanilang trabaho o paaralan, nadadagdagan pa ang pasakit ng pagko-commute para lamang makauwi at makapagpahinga sa kanilang mga tahanan. Samantala, umani na na mahigit one million views at higit one hundred thirty thousand reacts ang naturang video sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling viral story, nagsimula sa simpleng cafe on wheels, ngayon viral ang isang coffee shop na ito sa Quezon City dahil sa kakaiba nilang tema na swak sa panlasa ng mga netizen. Hindi kasi gaya ng kadalasang minimalist setup, ang disenyo ng kanilang shop, hango sa isang hardware store. Silipin ang usap-usapan ngayong Resonate Coffee sa report ni Millie Borja.
Nakagawian na ng ilang Pinoy na simulan ng kanilang araw sa pamamagitan ng pag-inom ng kape. Mainit man o may yelo, three in one man o ground beans. Pero para sa ilan, hindi lang ito inumin, kundi isang karanasan. Mula sa proseso ng paggawa, sa lasa at personalization, hanggang sa benepisyo at aspetong panlipunan. Dahil nga rito, pumangalawa na ang Pilipinas sa pinakamalaking consumer ng kape sa Asia. At sa nagdaang mga taon, biglang dumami ang mga coffee shop sa bansa. Lahat may sariling twist sa menu at design para maiba sa karamihan. At isa nga sa mga pinag-uusapan ngayon sa social media, ang Resonate Coffee. Isang cafe na hindi sumabay sa minimalist aesthetic. Sa halip, hardware store ang konsepto nito. Sa katunayan, meron na itong dalawang branch. Isa sa Bayan-Bayanan Avenue, Marikina City at isa pa sa Katipunan Avenue sa Quezon City. Pero paano nga ba sila nagsimula at nabuo ang konsepto? Mula sa isang simpleng cafe on wheels sa isang parking lot sa Marikina, ni-renovate nila ang kanilang espasyo sa Katipunan. At nang makita ang mga gamit ng construction worker, dito na sila nagka-ideya na bakit hindi kaya nila gawing hardware-themed ang naturang coffee shop. Naglagay sila ng mga detalye para mas lalong ma-achieve ang nais na tema, kasama ang tulong ng kanilang mga architect upang gawing mas kaaya-aya sa mga customer ang vibe. Ayon sa co-owner nitong si Wilbert Morada, sinimulan nila ang Resonate Coffee noong twenty twenty sa pamamagitan ng pagbebenta ng cold brew online habang naninirahan sa San Mateo, Rizal. Pagsapit ng twenty twenty-one, lumipat sila sa Marikina at binuksan ang kanilang unang physical store noong twenty twenty-two. Bago ito, ang Resonate ay isang cafe on wheels, isang mobile coffee shop gamit ang bisikleta, kotse o truck bilang stall. Dahil sa patuloy na tagumpay, nakakuha sila ng commercial space sa Marikina at binuksan naman ang Katipunan branch noong twenty twenty-four. Di tulad ng Marikina branch na inumin lang ang binibenta, sa Katipunan, mayroon ng pagkain tulad ng pasta at sandwiches. At paglilinaw ni Morada, kahit hardware team, hindi talaga nagbebenta ng mga hardware supply ang Resonate Coffee. Para lamang ito sa design ng cafe. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share niyo niyan sa ating comment section o kaya na maitag niyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin, di ba follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.